Hi guys, ano tayo po yun, ano, magre-reset ulit ng internet. Titingnan po natin kung ano po yung problema ng mga linya kasi hindi nagana sa mga router. Titingnan po natin mga cat six kung may problema. Kasama ko po si engineer, nandun siya sa may ano, electrical room, computer room, sorry. Ito po yun. Tester, titesterin natin. Ayan po. Ito yung switch. Pinatay ko muna. Nandun si engineer sa ano, sa loob para titignan kung may putol yung linya. Ah sir, green lahat yan. Ayan. Tignan mo. Ito, two two four. two two four tong isang linya na to. Naka-green naman. Ah, okay na sir. May ano na, net na scan.
माशाअल्लाह, Bismillah Bismillah, wifi ji ji ji.
Ito po yung uso natin ngayon na router. Ah, scan mo lang siya. Kuha na mo.
كويس كويس.
T P-Link na router. Ay yung dati, yung luma. Ito, Mia Mia zero one zero. Okay na siya.